Kapag dumarating ang mga panahon ng pagsubok, madalas ay tila mahirap unawain ang kalooban ng Diyos. Ngunit sa gitna ng kawalang katiyakan, Siya ang patuloy na gumagabay, nagmamahal, at nagbibigay ng pag-asa. Kaya ngayong gabi, ilapit natin ang ating mga puso sa Kanya at manalangin ang may buong pagtitiwala sa Kanyang plano. Manalangin tayo. Amang Diyos na mapagpala, sa gabing ito, lumalapit kami sa iyo na may kababaang loob. Hinihiling namin, Panginoon, na sa bawat pagsubok na aming dinaraanan, turuan mo kaming magtiwala sa iyong banal na plano. Kapag ang daan ay madilim at hindi namin makita ang liwanag, ipaalala mo na ikaw ang patuloy na nag-aakay sa amin. Kapag kami nadadapa o pinanghihinaan ng loob, palakasin mo ang aming pananampalataya upang kami muling makatayo. O Diyos, sa mga panahong tila walang kasagutan, paalalahanan mo kami na ang iyong mga pangako ay totoo at tapat. Alam mo ang simula at katapusan ng aming mga laban, at sa iyong mga kamay, walang nasasayang na luha. Panginoon, bigyan mo kami ng pusong marunong maghintay, ng isipan na marunong manahimik, at ng pananampalatayang handang sumunod kahit hindi nauunawaan ang lahat. Tulungan mo kaming magtiwala sa proseso, sapagkat alam naming ang bawat pagsubok ay daan patungo sa iyong biyaya. Salamat sa iyong pag-ibig na kailanman ay hindi nagmamaliw. Sa oras ng aming pagod, ikaw ang aming kapahingahan. Sa aming pagdududa, ikaw ang aming pag-asa. At sa aming paglalakbay, ikaw ang aming gabay at lakas. Pagpahingahin mo kami ngayong gabi, Panginoon. Pawiin mo ang aming takot at pag-aalala. Naway sa aming pagtulog, maramdaman namin ang iyong kapayapaan na nagbibigay ng kapanatagan at tiwala sa iyong dakilang plano. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos, sa bawat pagsubok ng aming buhay, turuan mo kaming huwag sumuko, kundi magtiwala sa iyo ng buong puso. Sapagkat ang iyong plano ay laging mabuti, at ang iyong mga pangako ay tapat. Kung nakatulong sa iyo ang panalanging ito, huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sa higit pang taimtim na dasal at inspirasyon sa bawat gabi. Ang pananampalataya ay kapayapaan sa gitna ng unos.